Hi mga say, ug mayong adlaw ninyong tanan. Good morning, good morning po sa lahat na nadiligan dyan. Puro buyag, gidiligan na jud ni tanan kay man tugnaw kaayo dinha sa Pinas. Charot. Ito mga say, ug say seryoso na ninyo sa lahat ng mga solid followers ko. Alam niyo naman ang kung anong nangyari sa bank account ko, yung account ko na dyan laging pumasok yung sahod ko dito kay Lolo Met. So guys, ito lang ang update. Iyan po yung inuwi ko sa Pinas na sobrang shortcation lang talaga sa Pinas kasi inaasikaso ko yan. So ganito yung nangyari. Check ko doon sa bangko na sa bank office na yan. Isabi ko, anong nangyari sa bank account ko? Sobrang laki pa no ng balance ko. Lahat na earnings ko doon sa Facebook, doon pumapasok. Bakit nangyari is close and able yung account ko, yung chinek ko, wala, wala, ganito. So, ang nangyari is chinek check nila. May tra- last transaction na pumasok, yung sahod ko galing dito sa Facebook, pumasok nung March twenty-one. Yun talaga yung last transaction na pumasok. And then, pag March twenty-eight, doon na talaga nakita nila na may nag-withdraw ng pera ko located in Cebu. Nung panahon na yon, nung March, nandito ako sa ibang bansa. Guys, sobra talaga akong nagulat na hinayang. Sobra, sobrang laki ng pera na nandoon. So, ayun, nangyari. Siyempre, nagkausap kami, nagka-deal, ganun. So, hinintay ko ngayon yung sahod ko, March, April, May, June, July. So, guys, yung limang buwan na sahod ko is in-update ko si Meta na ganito nangyari sa bank account ko, na close siya nga doon. Lahat na, last na transaction nung March lang yung pumasok. Pero yung limang buwan, hindi na. So, ang sabi ni Meta is, kailangan ko yan ng letter galing sa bank na panigurado na yung bank account ko is na-close para ma-process. So guys, ayun, hinintay ko po yung letter nila na isend nila sa email ko pero wala pa. Alam nyo guys, hindi ko sana hahabulin yung limang buwan na sahod ko dito kay Meta kung maliit lang. Pero guys, sobrang laki eh. Ang laki ng sahod ko dito kay Lolo Meta sa loob ng limang buwan, as in. Kaya yun, lagi ko po siyang na-process, na-process, hoping na makuha ko yung sahod ko na limang buwan. So, ayun, liters lang talaga yung kailangan doon. Pero yung bangko, hindi pa talaga nag-send sa akin ng liters. Iwan ko pa, sobrang, minsan nahinayang ako kasi sobrang laki ng pera, o, di ba? Buti na lang nung, ano, nung August, naagapan ko, nakuha ko yung sahod ko nung buwan na ng August kasi nag-sign in ako ng PayPal account doon, kusang pumasok doon. So guys, ayun, hina hinintay ko pa rin yung update ng bangko ko. Sabi ko sa kanila, kapag hindi nyo ako binigyan ng ganitong letter, ipopost ko kayo sa social media. Yun yung pong deal namin kasi sobra talaga akong na-stress na, ay, alam nyo ba yun? Sobrang hirap eh, sobrang hirap talaga hanapin yung pera ngayon. And then, mabilis lang ganun, mayroon lang, mayroon lang nagmikos-mikos sa bank account ko, mayroong anonymous na nag-withdraw ng aka, ng pera ko na wala akong kaalam-alam kasi nandito ako sa ibang bansa. Yung last kasi na na check ko is December bago ako umalis. So, ayun, sobra talaga ako nagigil. Oo nga, pera lang yun, pero mas malaki yun kasi pinaghirapan natin yun. Isipin mo yun. So, nanggigil talaga ako. O, ganun lang talaga guys, hinihintay ko lang talaga yung letters nila para mapasa ko din kay Meta para ma-update yung mga nakaraan kong payment, kung anong nangyari, ganun. So, yan lang guys. Sobra talaga ako nanggigil. Ay, nako. Have a great time mga Zay. So, mag-ingat mo, ug amping mo kanunay.